Dito po ulit kami sa Pansol. Eh, excited na po yung maligo. No? Magandang umaga po at narito po kami ngayon sa ano, dito po sa may Pansol, Laguna. At kasama ko na naman po yung Quatro Maria. Ganun po rin si Inay dahil po ay birthday ni Mrs. kahapon. Hindi maging masaya itong mga bata. Ayan. Yung isa, oh. Santo po si ate. Tandaan lang kayo ha, mamadulas. Net, yung mga chinilas ninyo, dito nyo ilagay sa... Tandaan, huwag kayong magtatatakbo dyan, madulas yan, tiles yan. Ano, Nita, kamusta? Tapos ka na maligo? Ah, tapos na, hindi ka na maliligo, ha? <laughs> Ay, hindi, ha?
Ayan, masaya-masaya po yung si Russell. Nakapaligo ka na sa may ganyan, doon sa inyong lugar? May na ganyan? Saan yun? Sa ilog? Oo, sa pool. So, maganda, no? Kaya pala wiling-wiling siya sa pool, eh. <laughs> Gusto niya yung may pool. Oo. <laughs> Ay naman si Ninita. <laughs> Oh. Wow, ayun po, may bata po doon naliligo. Oh. <laughs> Huwag kayong magdadive, ha? Mababa pa yan. Si Juan, di maliligo?
Maliligo ko.
<laughs> Iikot po tayo. Ayan, oh. Ito maganda, oh. Ayan, kasarapan dyan. Dyan, pwede dyan sa may lugar dyan. <laughs> Hindi siya umus-us, kaya ganun. Walang tubig, eh. Pag wala kasing tubig, hindi ano.
Aba. <laughs> Bakit sunod-sunod sila? Dapat isa-isa kasi magkakasagian yan eh. Ito talagang mga ito. Mm. Bakit ganyan ka, Russell?
Hindi, ayaw ko pong ikalat. Maganda po, mas maganda.
Bakit ano ba yan? Paano ba yan?
Ano po ito?
Paano?
Sunblock.
Ha? Sunblock ha? Ayaw mong itim ka?
Hindi po.
Ha? <laughs> Ikaw, Ninita. Ba, si Ninita, oh. <laughs> Wow. <laughs> Si Ninita. Oh, tuwan-tuwa sana, Juan, yung anak mo kung narito, no? Pangalan no? Si Burloloy.
Oo nga, si Russell po, inanuklap na agad ang mukha.
<laughs>
Mga vlogger, ano sila ko yun? Kasi nakasabay na yung mga asawa. Mga followers nila.
Thank you po.
Ay! Si Russell, Russell. Si Russell, yung kanya. Si Russell, yung mga mukha naka-sunblock. Ikalat, be, ikalat. Yung mga mukha. Yung mga mukha nyo, tinan nyo, naka-ano pa yung sunblock. Ikalat. Tayo. Ayusin mo yung mukha mo, Mylene. Ikalat mo yung sunblock, May. Mylene.
Yo.
Magandang tanghali po. Ayan, napakasarap pong maligo ngayon dito. Ang sarap magbabad po sa tubig ngayon kasi <clears throat> medyo matagal-tagal na rin po hindi na po nakakapag-swimming. Ayan. At tuwan-tuwa na naman po yung Cuatro Marias. Siyempre po ay nakapaligo na naman sila. Yan, maraming salamat Sir Paul. At yun, shout out sa iyo dyan sa Taiwan. Ingat, ingat ka dyan. Yan po lugar na yan. Maganda po yung lugar na yan dyan sa Taiwan. Sa mga nagtatanong po, dito lang po ito sa may Bukal. Ito po sa may Pansol, Calamba, Laguna. Napakalapit po pagdating dito lang po kayo sa, dadaan po kayo sa may Ayala. Napakabilis po siguro po. Mula po doon sa San Pedro, mga wala pang isang oras, mga 45 minutes siguro nakuha ang takbo. O 30 minutes. Basta walang traffic lang po. Yan, napakaganda po dito sa lugar nito. Yun nga po, kaya pumunta po kami dito. Napakalapit po ito dito sa aming lugar. Ito po yung mas magandang puntahan namin. Ayan. Solo po lang itong Cuatro Marias. Si Ninita po, umahon muna. At yun, ayun si Ninita oh. Ayun po si Ninita. Nagpapaganda. Ayun. Ayan po si Ninita oh. Ayun. Nagpahinga muna, paliligo. Ay, itong dalawa naman. Sige yung picture-picture nitong ayan. Si Russell at saka si Nea. Pala. Ang galing maglangoy talaga nito. Oh. Ang layo ng apo. Pa. Ba, tatagusin nata niya yung kabila. Ang layo mo pala lumangoy ah.
Malalim na dito, tatay.
Ah, maliligo ako dyan.
Ba dito, malalim. 5 feet na.
Tayo. Picture-picture sila.
Ang galing talaga maglangoy ito si Ninita. Oh. Naikot siya sa ilalim ng ano eh, nababaliktad siya eh. Ay, nagsasayaw si Russell oh. <laughs> Oh, enjoy na enjoy ito. Niya, dandahan pagtulay. Sarap pong maligo dito.
Kaya, punta ka na sa salon kay Kuya Boy.
Oh, ano yan?
Dito na lang kayo.
Ha?
Dapat mayroon tayo dito tayo nila magsayawan.
Aba, wala nang ano, wag nila kayo
Ay, hindi. Isa pa, isa pa. Ulitin nyo yan. Happy birthday! Iba, iba na yung cake. Ayaw namatay! Ayaw pa rin. Ayaw. Ulitin natin kanina, nahulog eh. Kanina, nahulog.
Taga saan po kayo, ma'am?
Antipolo po.
Antipolo pa, layo pa pala.
Opo.
Ah.
Kilala po namin kasi si Maylin eh.
Ah. Ayan po, at masayang masaya itong Quatro Marias. Ayan. Ayan, shout out. Ayan po, galing pa silang Antipolo. Ang layo pa ang pinanggalingan sina ma'am. Ayan.
Ano po? Layo pa pala pinanggalingan, sa Antipolo pa pala. Ano pangalan niyo, ma'am?
Maricel Tolosa po.
Yan, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo. Magandang hapon po at kami po ay pauwi na. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta at nag-enjoy na naman po yung Quatro Marias. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel at ganoon po rin sa Quatro Marias.
Kay ano, kay regret na lang po kay ano, kay Sir Paul.
Sir Paul.
Sir Paul,
Ayan.
Ano kami?
ingat sa Dubai.
Dubai ka dyan.
Dubai ba?
Taiwan, Taiwan.
Ingat sa Saudi. Saudi ba?
Taiwan po, Taiwan.
Oh, ingat sa Taiwan.
Abay na kayo.
What?
Sige po. Ingat din po kayo.
Oo.